Good day mga ka-agri! Nandito ulit tayo sa Nueva Ecija at uh, ngayon yung araw ng ating uh, pagpapatanim dito sa ating uh, uh, mahigit kalahating hektaryang uh, lupa, no? So makikita natin yung land preparation, ayan sa background. Final na ikot na, mga paleta. At uh, itutok ko ka-agri itong camera. Sandali lang. Ayan ka-agri. Pinapatag na at ginagamitan na ng paleta yung ating bukid. Nung nakaraang tag-ulan, kung uh, mababalikan nyo sa ating mga episodes ay uh, marami tayong naging problema dahil uh, uh, hindi na paleta yung ating bukid. So ibig sabihin yung uh, pagkakapatag ng uh, bukid ay hindi maganda. So maraming uh, dinamo, tapos uh, may mga sinuso. <laughs> So maraming mga naging uh, problema noong time na yon. So ang solusyon natin is uh, papatagin natin gamit ang paleta. At ayan na ka-agri, ginagamit. Ayan si Bayaw Ronnie. Ayan ka-agri, oh. So yung mga matataas, pinapatag. Ay kinakalat yung uh, nasa matataas na portion, inilalagay dun sa mababaw. Para hangga't maaari ay patag na patag, no? So dun sa palay check, napaka-importante nung uh, level yung taniman ng ating palay. Dun sa water management, sa weed management, dun sa snail uh, management, no? So maraming uh, dala-dalang advantage yung uh, patag yung uh, lupa ka-agri, no? So ayan, di ko lang alam kung naririnig nyo yung aking sinasabi <laughs> dahil sa ingay ng motor. <laughs> Ayan ka-agri.
Usually ginagamit yung paleta ka-agri pagka nagsasabog tanim, ano? Pero maganda rin siya pagka kahit na lipat tanim. Kasi yung, uh, yun nga, water management mo, yung snail management, no, yung paglaban mo sa snail, yung sa weed control, uh, yan. Uh, mas maganda kapag ka level yung ating uh, lupang tatamnan. Kaya yun lang ka-agri, at mamaya ay ipapakita natin yung bubunutin na punla at saka yung uh, pagtatanim. Abangan! <laughs> Ka-agri, ito yung ating uh, bubunuting punla. Uh, ito ay uh, hybrid variety. No, meron tayong dalawang klase ng hybrid ngayon. Ang isa ay U S eighty-eight at ang isa naman ay S L eight. No, at uh, makikita natin medyo malalaki na yung punla sapagkat ito ay twenty-six days old na. Um, sa mga may mga di inaasahang pangyayari kaya na-delay ang aming uh, uh, pagtatanim. So, good day mga ka-agri! Nandito ulit tayo sa Nueva Ecija, no? At uh, dito makikita mo yung masisipag na magsasaka. Pumuputok pa lang yung araw, ka-agri, pero ayan na sila oh. Uh, kanina pang four A M may mga ilaw dito sa may ulo nila. Nagsisimula na silang magtanim, ka-agri. At uh, ayan oh, pumuputok yung araw eh, nagtanggal na sila ng mga ilaw sa ulo. At uh, dire-diretso yung kanilang pagtatanim. So ayan yung bukid. Uh, twelve midnight naman dahil maliwanag kagabi yung buwan. twelve midnight eh, eh kinakalat yung mga punla, yung tinatawag nila na sibar. No, so may dalawang magkapatid, may da, may dalawang kalabaw at hinihila nila yung mga uh, binhi ng palay papunta dyan sa mga pinitak, no? At uh, yon, madaling araw pa lang, alas kwatro ng umaga ay nagtatrabaho na oh. Yung mga magsasaka dito, grabe. Ayun, napakasisipag ka-agri. At itutok natin dun sa kanilang ginagawa. Tara!